Guys, gaduya mi diri, wa may mabuhat na, wa may nice. Wa may mabuhat na vlog namo, guys. So magkuan naman mi, mag duya mi diri kay wa may kapos. Mga 2 days na lang, guys. Ako kapos, mga guys. So dito, guys, kaduyan-duyan na mi diri, guys. Muna ang kauban mo si James Vlog, mga idol. Diri magaduyan. Diri may mga big vlog vlog sa balay. Yan. Ito among tago-taguan likod sa among balay dara. Diri, mga guys. So, ako na ko diri, mga guys. Tulog ko. Boring kay mga idol.
Sa mga idol ka duyan-duyan daw ko doon, mga idol. Kuyog sa akong kauban na vlogger na si James Vlog, mga idol. Siyempre, siyempre dito ninyo, mga idol, follow nyo siya. James Vlog, mga idol, na nandyan na sa comment section, mga idol. So dito, mga idol, duyan-duyan ako dyan, mga idol, na wala milingaw dra, mga idol, so na.
Wala kaming pakialam!
So dito, mga idol. So mga ka-idol, ganauna na mista akong amigo na si James Vlog, mga idol, kay wa daw may kapos kanina, mga idol. So nangisog siya, mga idol. So mag una-una pa mi diri, mga idol, para i-post namin og bukas. So mga idol, abangan nyo ang vlog namin mga bukas, mga post namin mga 6, mga idol, 6 PM. So abangan nyo, mga idol, ha. At dito, mga idol, sobrang galit yung kasama ko na si James Vlog, mga idol, kay wala may ka-vlog kayo ng mga idol kay kuan busy mo busy busy ko kanina, mga idol, kay gikan ko gagalam sa akong mga kalapati, mga idol, kapakaon ko din. Late po ko nakamata, mga idol, kay kuan mga 8 PM, mga AM, mga idol, kay kuan mga idol. Ay, ngano nga Tagalog ko. Ha. At dito, mga idol, wala may ka-vlog kayo ng mga idol kay isog daw kay sa mga ka-idol. So dito, mga idol, naka duyan ko na una mi ko sa i-vlog na bukas, mga idol, kay wa mi kapos, mga idol, kay busy mo kami kanina, mga idol. Kape na akong ibike balik ha. Ha? At ayun, mga idol, busy busy mo gud mi kanina, mga idol, kay kan gutan mis mga kalapati, mga idol, kay gagalap mo may kalapati, mga idol, din isda, mga idol. Mo nang gapila-pila na ko ng mga ana. So ari labot. So, mga idol. Kapoy na akong voice over, mga idol. Kamo nilang to dira kung gusto na mo. Bye bye.
Alas 6 ko nakamata yung gasi ko gulad din nimo pag alas 7.
At ayan, mga idol, nakita nyo, sobrang galit yung kasama ko na si James Vlog, mga idol, kay wala may ka-vlog kayo ng mga idol. So, ayan, mga idol, panoorin nyo paano siya magagalit, mga idol.
Mga pita ko alas 8 ko na mata din, hapit na to mga kuan, hapit na to mas na to.
So mga idol namin diri mga idol oh. May mamay na. Ugma ko na. Ugma, mga idol mag-vlog ni ugma.
Hindi po kakamatag siyo eh.
Ha?
Hindi ko kamatag siyo.
Tulog kanina mga alas 10 na nakatulog. Banot mangud kahapon. Nag-burn out.
Katulog na yun na.
So anong si oras?
Alas 7 na kapayin mag-alas 8 na.
Nakatulog na.
Dugi pagka makamatang buntag.
Kana.
Ha? Dugay akong kamata. Mula kang siyag mo buntag mo. Paras ka ganito alas 7 na alas 10. O alas 9 naman ko to kapin gym ka to nakamata ka to niya to dito kay si mama. Na muhapit na mularga.
Wala, ni ko ako gadala kog cellphone na to.
Hapit na siya mularga si mama.
Dala kog cellphone mga alas 10 na.
Kung na diras ko ang mama dira tong naligo siya.
Dili alas 9, alas 8 pa to. Alas 9 pa to.
Alas 9 na yung pag mo to nilarga siya pagka niya kuan kaligo apit na alas 10 yung pagka larga niya maya gilis pagka alas 10:19 to nitanaw ko tong kasilpon ko dira.
Lan gadala ba kog cellphone nga ng buntag. Gagawa ang gilan daw ang oras mga tong paglarga sa iyong mama ba. Nasa og oras.
Alas 9 na mo to siya, ay alas 10 na mo to siya nilarga.
Mo gani. Alas 10.
Okay, alas 10 na ito.
Mga alas 8 ko matulog. Ano na? Tunton. Ay, boring na. Di ay, ugma sa.
Ha?
Mga mundo daw kanto vlog.
Ha?
Mga mundo ba?
Ano man ito na puta? Makamata po kag alas 10. Alas 9 na na. Matan ta kag alas 7.
Ang sulyan. Ha?
Alas 7 o alas 6.
Ang sulyan basig mga mata ko.
Alas 5 ko kamata gabi gapon. Alas 5:40.
Ang sulyan.
Kapin.
Di ba mga isa yung mama?
Ay, sugo.
Ano ba? Mga taga dito.
Hindi na.
Girl, mami, girl, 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 girl. Update ta mo ugma, idol. Mag mi ugma, vlog mi ugma. Mag-vlog mi ugma. Mga mood to din. Post na mga hapon. Alas 6. Kaya update na mo ugma ah. Ah. Bye bye. Bye bye.